Hello, kumusta at welcome back. Sa video na to ay pag-uusapan natin ang chapter 45 ng Dragon Ball Super Manga. Pero bago nga yan ay i-recap natin saglit yung nakaraang video. Sa nakaraang chapter nga ay napagpasyahan nila Vegeta at Goku na unang sasabak si Vegeta para kalabanin si Moro. Subalit sa gitna ng laban nilang dalawa ay nakita natin ang layo ng agwat ng kanilang kapangyarihan. Dahil dito ay napagpasyahan ni Vegeta na gamitin ang kanyang Super Saiyan God Red kung kaya't nagawa niyang patamaan si Moro sa kanyang mga atake. Sa pagkakataon na to ay napagpasyahan din ni Moro na ipakita ang kanyang tunay na kakayanan at dito nagtapos yung chapter na to. Ngayon ay tirahin na natin ang chapter 45 ng Dragon Ball Super na may title na Moro's Magic. So kung ready ka na, etra, let's go, simulan na natin. Sa unang panel ay napansin nga ni Vegeta na nagpipigil pa nga itong si Moro. Sinabi naman ni Goku na alam na nga daw nila ang kakayanan ni Moro na mag-absorb ng life energy. Katulad na lang halimbawa sa plano nitong gawin sa batang Namekian. Namangha naman si Moro dahil sa kaalamang sinabi ni Goku patungkol sa nalalaman nito sa kapangyarihan niya. Ngunit sinabi niyang ang teknik nga daw na gagamitin niya ngayon ay maaaring kapareho ng kanina, subalit naiiba naman daw ito ng pamamaraan sa kung papaano ito gagamitin. Sa kabilang banda, sa gitna ng pag-uusap nila Jaco at Meros, ay nabanggit ni Meros ang patungkol sa energy absorbing na teknik ni Moro. Dahil nga hindi nga lang ito basta-basta ina-absorb ang life energy ng buong planeta. Dahil ayon sa data ng Galactic Patrol, ay may kakayanan daw ito na kontrolin ang napakalaking enerhiya mula sa mismong planeta at makagawa ng direktang pag-atake gamit ang mga ito. Habang sa laban ng Vegeta at Moro ay biglang yumanig ang lupa mula sa kinatatayuan ni Moro. Pagkatapos ay umangat ang lava sa paligid nito at talaga namang nasorpresa si Vegeta. Pagkatapos ay sunod-sunod ang mga pag-atakeng ginawa ni Moro habang kinokontrol nito ang lava at makikitang hirap na hirap si Vegeta na iwasan ang mga pag-atake na yon even na nasa form na siya ng Super Saiyan God. Sa atake na to ni Moro ay hindi nga nakaligtas si Vegeta at napakasolid ng magkakatama sa kanya. Ngunit laking gulat ni Moro nang makaligtas si Vegeta at bigla nga itong bumulusok papunta sa kanya habang naghahanda ito para umatake. Sa di inaasahang pangyayari ay gumawa si Moro ng shield mula mismo sa lava na siyang nakapagpatigil sa papasugod na si Vegeta. Sinabi nga ni Moro na walang silbi ang mga ataking gagawin ni Vegeta habang dito ay biglang sumirit ang lava sa kinatatayuan ni Vegeta. So hindi nga makaporma ang Super Saiyan God Red against dito sa ina-assume nating mahinang si Moro. Bali dito hindi na nga makatiis si Goku at sinabi niya kay Vegeta na siya naman daw ang susubok para labanan si Moro. Bali di nga pumayag si Vegeta sa gustong mangyari ni Goku at mainam na lang daw na manood na lang ito. Sinabi ni Vegeta kay Moro na mauubos din ang kapangyarihan nito kung patuloy lang itong gagawa ng mga ganitong klaseng pag-atake. Kaya naman ang kinakailangan niya nga lang daw ay ilagan ang mga pag-atake ni Moro para manalo.
Pero sinabi ni Moro na wala nga daw limitasyon ang teknik na kasalukuyan niyang ginagamit, maliban na lang kung mauubusan ng enerhiya ang planetang Namek. Ikinagulat naman ni Vegeta ang narinig niya, kaya naman sinabi niya kay Moro na kung gayon ay hindi nga daw niya magagawang hulihin si Moro kung sakaling hindi niya ito magagawang malapitan man lang. Nagtanong naman si Moro kung inaamin na nga daw ni Vegeta ang pagkatalo. Sinabi naman ni Vegeta na at least sabihin man lang muna sa kanya kung ano nga ba ang dahilan kung bakit naparito si Moro sa planet Namek. Dito nga ay sinabi ni Moro ang tunay niyang pakay na hinahanap niya nga daw ang tinatawag na mga Dragon Balls na ayon nga daw sa kwento ay kinakailangan ipunin ang mga ito upang makagawa ng tatlong kahilingan. Tinanong pa ni Moro kung wala bang alam si Vegeta sa impormasyon na to, na ang isinagot naman ni Vegeta ay hindi nga daw malinaw sa kanya ang mga detalye patungkol dyan. Dito ay nainis si Moro sa mga isinagot ni Vegeta at bigla itong umatake gamit ulit ang lava. Makikita nga dito ang pag-counter ni Vegeta gamit ang Ki Blast at nagawa niyang pigilan ang atake na yon ni Moro. Subalit nawala sa harapan niya si Moro at bigla nga itong sumulpot sa kanyang likuran. Sa sumunod na pag-atake ni Moro ay talaga namang nasorpresa si Vegeta at makikitang hirap na hirap ito na pigilan si Moro. Habang pinipigilan ni Vegeta si Moro ay naitanong nito kung ano nga ba daw ang hihilingin ni Moro sa mga Dragon Balls, gayong sobrang tindi nga daw ng kasalukuyang taglay na itong lakas. Sagot naman ni Moro na hindi pa nga daw ito ang kabuuan ng lakas niya dahil kapag nagkataon nga na makuha niya ang mga Dragon Balls ay parang insekto nga lang daw sa kanya si Vegeta. Maging ang buong planetang Namek ay isang mabilisang pagkain lang para sa kanya. Matapos nga na makumpirma ni Vegeta ang tunay na pakay ni Moro ay nang trash talk pa nga ito at sinabihan niya si Moro na tama nga daw ang pagkakasabi sa kanila na para nga daw itong nabubulok na tae. Pagkatapos nga biglang itinaas pa ni Vegeta ang kanyang kapangyarihan at dito nga ay nag-transform siya sa pinakamalakas niyang form na Super Saiyan God Blue. Makikita ang nag-uumapaw na Ki Blast na tumunaw sa atake ni Moro. Dito nga ay nagulat nga si Moro dahil sa itinatagong kapangyarihan ni Vegeta. Mapapansin dito na mas lalo pang nainis si Moro kaya bigla itong naghanda para muling atakihin si Vegeta. Makikitang naiilagan ni Vegeta ang mga atake ni Moro at nang makalapit na nga ito ay isang solid na tadyak sa sikmura ang pinakawalan ni Vegeta. Tumalsik naman si Moro sa bahagi ng tubig at nasaksihan nga ito ng dating tauhan ni Frieza na si Cranberry. Nag-alala pa nga ito na baka matalo si Moro dahil sa taglay ng lakas ni Vegeta at pag nagkataon nga ay paniguradong babalik sila sa Galactic Prison. Mapapansin naman na nagbalik sa normal na form si Vegeta at nakaramdam naman si Goku na para bang may kakaibang nangyayari. Sa pag-ahon ni Moro ay patuloy pa rin ang pagtatrash talk ni Vegeta at binalaan naman siya ni Goku dahil hindi nga maganda ang pakiramdam niya. Agad naman na pinalipad ni Cranberry ang spaceship para tumakas na napansin nga nila Goku at Vegeta. Dito ay inatake ni Moro ang dalawa na ikinagulat naman ng mga ito. Pagkatapos ay nawala si Moro sa harapan nila at makikita nga dito na unti-unti na pala itong bumubuo ng enerhiya gamit ang energy manipulation at inaabsorb nga nito ang life energy ng buong planetang Namek.
Nang makaipon na si Moro ng napakaraming enerhiya ay kinumpres niya ito. At pagkatapos ay makikita nga natin na kinain ni Moro ang bola ng enerhiya na nagmula sa Namek. Dahil nga dito ay nadagdagan ang kapangyarihan ni Moro na sinabi pa nga niyang ito nga daw ang kauna-unahang enerhiya na nakain niya pagkatapos ng mahabang taon ng pagkakabilanggo. Agad namang binalingan ni Moro ang papatakas na si Cranberry at dito nga ay nagpakawala ito ng maliit na enerhiya na siyang tumama sa spaceship ni Cranberry dahilan ng pagbagsak nito. Gamit ang telepathic ability ay sinabi niya kay Cranberry na kumalma lang dahil hindi nga daw siya matatalo. Bali dito ay sinabi ni Vegeta na kinakailangan na nilang tapusin ang laban na to, na agad naman niyang naisipan na gamitin ulit ang Super Saiyan Blue. Sa pagsigaw ni Vegeta para mag-transform ay biglang nalipat ang panel dito kay Jaco at Merus. Sa pag-uusap nga nilang dalawa ay nakakagulat na revelasyon ang nalaman ni Jaco mula sa impormasyon na isiniwalat ni Merus sa kanya. Na ayon nga dito ay hindi nga daw kinakailangan ni Moro na umatake kila Goku at Vegeta para talunin ang mga ito. Sa kabilang banda ay hindi nga magawang makapag-transform ni Vegeta sa pagiging Super Saiyan. At nakumpirma ni Goku na sa simula pa lang, maliban sa planetang Namek ay inaabsorb nga din daw ni Moro maging ang kanilang kapangyarihan ni Vegeta. Muling umatake si Moro at dito nga ay dinakma nito sa mukha ang prinsipe ng mga Saiyan. Pagkatapos nga ibinilagbag ito ni Moro at makikita nga natin na tumalsik ng napakalayo si Vegeta. Sinabi dito ni Moro na alam naman siguro nila Goku at Vegeta na ang mahika niya ay may kakayanang mag-absorb ng enerhiya ng buong planeta. At napakamalas nga daw nila sapagkat kasama nga din daw sa mga ina-absorb niya ang lahat ng may buhay na nakatungtong sa nasabing planeta. Sa pinakahuling panel nga ay talaga namang nakakaloko ang ngiti ni Moro dito kay Vegeta. At dito nagtapos yung chapter na to. Bali mga idol, meron nga pala tayong Facebook page at sana'y dumami tayo doon para naman ganahan pa akong mag-upload ng mga anime reviews patungkol sa Dragon Ball Super. And to be exact, ay mas una akong nag-a-upload sa page kaysa dito sa aking YouTube channel. At dito ko naman natatapusin yung video na to. Bye-bye!